Hello, hello. Magandang morning sa inyong lahat. O magandang gabi, ano man po ang oras niyo dyan. Kumusta po kayo? Araw po ng Sabado ngayon at uh, wala na kaming pasok hanggang uh, January na. Ang pasok namin, dalawang linggong pahinga. Medyo uh, mabigat-bigat to.
Oh my God.
Market at dahil uh, malapit ng Pasko, mag-grocery kami para sa darating na Pasko. So, samahan niyo po ako at uh, tayo ay mamamasyal din. Siguro maraming mga mag-grocery ngayon. Ito yung mga kasamahan ko na uh, sa unahan na. Hinihintay namin yung bus. Kasi ang daan ng bus ay uh, one fifty-two. So ilang oh, ilang minuto na lang at uh, dara, dadaan na yung bus. So ayan, meron pa rin mga ibang Pilipino dito naghihintay papunta ng uh, town. So ayan, kung nakikita niyo sa likod ko, ayan, mga taga pabrika ng mushroom. Uh, ano yun? Hindi pabrika, ano ba yun? Yung uh, taniman ng mushroom. Sila po yung mga nagpuputi doon at uh, yung iba sa processing yata. Ayan. So yan, masyadong marami na kami dito mga Pilipino. So uh, eto mga taga ko niyan, yung mga na- na-interview ko na yan, di ba? Bibili kami ng sa buong baka, hihilahin na lang namin.
Saan kayo, kuya?
Ah, uh, ano, sa sa nakatira o
Hindi, saan kayo nagtitrabaho? Ano? Trabaho niyo ngayon?
sa Carrickcrow, uh, Bandaron pa.
Para pag tumitingin.
Ito na ba yung bus?
Hindi
<laughs>
ka nilalamig. Go yan.
So ito na yung bus na sasakyan namin. So ayan, uh, matraffic dito ngayon, nagbabayad pa kami. <laughs> Mamaya na kwentahan eh. Ah. Ayan. Arkila natin tong bus na to, puro Pilipino to eh. Diretso na natin hanggang Dublin.
Pagdating doon sa dulo, wala nang...
So ayan, ah, arkilado namin itong bus na to, napakarami namin. Kala mo pupunta kami sa sa kuwan eh, sa city.
Ah, nakalive ba?
Yeah, ayan. Merry Christmas sa inyo pala. At uh, sisimulan ko na rin yung mga mangolekta. Uh, pasensya na po dahil nawalan kami ng trabaho, eh hindi kami pinasahod. <laughs> Di ba? Ayun, napakasaya. So, ayun, kita-kits na lang uli. Sige. Sige, Merry Christmas sa inyo lahat.
Christmas.
Station to. Tingnan na dadaanan. Kasi pag papunta ng uh, Monaghan Town, so umaabot ng thirty minutes kasi maraming uh, station na dadaanan. Ayan. Hanggang dito na lang po muna kami. Ayan. Ha, ha. Lamig.
Malamig ang
So, ano, mamaya na naman. Ingat kayo, ingat. Bye-bye. Ano yan? Doon kayo sa Li Lindel ba yun? Mag-grocery?
Sa ano, karne, karnehan mo na.
Ah, sa karnehan muna.
Baka maubusan.
Maubusan. Tiritirhan nyo kami, ha?
Hindi na, ah, walo kami.
<laughs> Oo nga, eh.
Sampung kilo isa isa.
Ayan. Ah, uh, punta muna kami din sa Tesco. Saka kami bibili ng karne. Yan, eh, kakain pa rin kami, siyempre. As usual, McDo pa rin ang walang katapusang McDonald dito. Parang hindi malamig, ah. <laughs> Pasok daw muna kami dito. Ayan. Mukhang type mo yan, ah. Guess, guess. Wow. eighty-nine ninety-five, seventy-nine.
Ha? Oo, magkano yan? Ang ganda naman ng pagkakakwa niya, no? Sa labas, no?
Parang gusto ko bilhin eh.
Bilhin mo na, baka... Uh, ay, ang ganda, no? Sa gilid, may foam.
Hmm.
Hmm.
Ganda.
Ayan, Converse. Dating sixty-nine ninety-five, fifty-nine na lang. Ayan, bili na po kayo. Ito ang type ko. Ito, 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 ito. Timberland. Ayan, oh. Ganda rin yung brown nito eh. Mga Puma. Ayan. Saan ba yung price nito? Papakita ko sa inyo. Iba-ibang klase. Levi's, Puma, Converse. May normal na Converse. Ito naman, may foam sa loob. So, ayan po, yung normal, seventy-four ninety-five, sixty-three na lang. White, yan. Converse. Yung iba walang price. Jack and Jones. Bali, ito naman yung uh, sapatos na sinasabi ko na bet ko. Maganda. Yan, kung nakikita nyo, Timber, Timberland. Oh, nagkakahalaga yan ng one hundred fifty. Nakita ko na nakaraang linggo yan. May price. Kita naman nyo sa ganda. Iba-ibang ku-, may ibang kulay din.
Wow.
Wala lang price kaya hindi natin makita ang original price ngayon. Kasi dati nag-sale uh, sila. Ako.
Na.
Lakos, baka pwede mong patanggal yan.
Alin?
Yan sapatos na ito ang gusto ko. Sabi niyo yung... Sinuot niya eh.
Tanggal natin. Tanggal natin.
Patatanggal natin yan.
Wala na, marumi na pre.
Ha?
Marumi na.
Ay, may discount na yan. May bawas na yan.
Bumili na tayo ng karne, Jerome eh. Ha? Bumili na tayo ng karne kung wala naman tayong target.
Oo. Oo nga.
Bili na tayo ng karne.
Pwede tayo.
Ano, babalik na tayo?
Oo.
Kasi,
Tara.
Wala naman kasi sa
Tapos ano ba?
Bibili ka ba? Ha?
Pupunta ba tayo ng kwan?
Wala naman. Ano? Sa, doon na ako pupunta sa ano? Tesco.
Sa Tesco na?
Oh, wala naman ako bibili. Tara.
Ano? Tara na, tara. Saan pa tayo pupunta pa?
Ay, mag-o-open na to eh.
Ay, saan ba yon?
Tignan ko muna, wala pa naman eh.
Oo.
Pwede tayo Tesco, uwi na tayo, uwi na tayo. Ha? Ano? Ano, sino, sino, sino? Tapos dito, diretso Tesco. Uwi na, uwi na. Oo. Uwi na sa gabi ng Masay. Oo.
Mag- Magmamakdo pa ba tayo?
Uwi na tayo, baba ko.
Miss na ako ng McDo eh. Daw hindi ako pumupunta. Yan po. Uh, Merry Christmas po sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga subscriber ko. Merry Christmas po sa inyo. Sa lahat ng mga nakakakilala sa akin at sumusubaybay. At sa lahat po ng mga manonood, Merry Merry Christmas po sa inyong lahat at sa inyong pamilya. Yan. Dito na yung mga kasamahan ko. Mga katropa namin. Oh. Merry Christmas sa inyo. Ma. Saan ba kayo? Kumusta kayo?
Naka-t-shirt lang ito umalis kanina eh. Tignan mo, bumili ng ano.
<laughs> Nilamig eh.
Wala si ano?
Ayan, nagkita-kita kami.
Si Lupo, ah, nakita namin, no?
Ano, mamaya, kita na sila doon.
Siyempre.
Sige. Mga uh, kasamahan namin yan doon. Isang kumpanya lang at yung amo nila at amo ko ay magkapatid. So, ako lang nakahiwalay sa kanila. Yan, uh, pumunta namin ng karnihan para daw uh, hindi na masayang yung oras. So, yan. Bale, itong bibilhin namin ng mga karne ay uh, gagamitin namin sa isang linggo kasama na yung handa namin sa Noche Buena, Pasko. Kaya bibili kami ng pang-ihaw at uh, yung iba may pang-ulam. Meron nga palang uh, ulo ng baboy dito, hindi lang naka-display at uh, nagtanong kami, meron daw sa loob. So titingnan namin ngayon kung gaano kalaki. Bali, nagkakahalaga daw ng uh, eight euro ang uh, isang buong ulo ng baboy.
Bali, hindi nila dinidisplay yon. Ang mga Asian, taga-Asian lang ang mga mahilig bumili noon. At uh, kung gusto mo magtanong sa loob din ng uh, ano bang tawag doon, bituka, large intestine o small intestine. So, tatanong ka lang sa kanila at meron silang nakatago. So, hintayin natin yung uh, baboy at kinukuha pa sa loob para makita natin kung malaki ba yung itsuro na sinasabi nila. Puti.
Ay, ang ganda.
Yung likod. Hindi. Binawasan yung likod eh.
Ulo lang siya talaga.
Bag.
Huli.
I'm gonna bag here.
Next week.
Bibili nyo, bilhin na. Next week.
Next week.
No.
Wala, hindi ka sa rep. Huwag kang bumili ng masyado marami.
You won't got.
We don't have a big freezer.
No, no. Praise day.
Next week, okay?
Next week, none. All gone. All gone next week.
All gone.
<laughs>
Yeah.
All gone. Tapos na.
Yeah. Maubusan. Okay.
Sold. One bag.
Thank you, thank you.
Nakuha mo, hindi mo binili.
Hindi, pina-kuha uh, ko naman eh. Sabi ko, titingnan eh.
Pre, maulan. Saan tayo? Playmix tayo?
Umaambon po ngayon. Susugod na kami sa ulan kasi lalamigin kami dito kapag naghintay kami dito sa labas. Pupunta na kami ng uh, supermarket. So ayan, uh, dito na kami sa loob ng uh, Tesco. Sa loob ng mismong uh, supermarket. Kasi umulan sa labas. Kaya kung nakikita niyo yung jacket ko, nabasa. Oh, papasok na kami doon at uh, hintayin namin yung uh, ibang kasama namin at kasi naiwan. Nasa yung isa nasa pagupitan. Ayan.
Ow, ow, ow. Again, again. Okay. Okay, I give you a choice of tricks, right? I can either go under the leg or behind the back. What do you want? Behind the back. Good choice, good choice, because I can't do under the leg. Right, here we go. One, two, one, two, three, behind the back. Yeah! Under the leg, yeah! Oh, tough crowd, right? I'll do it for real, I'll do it for real. Here we go. Gonna go behind the back, don't blink, you'll miss it. One, two, two and a half, three, behind the back. Under the leg, under the other leg, under the third leg, under the fourth leg. If you do it for long enough, sometimes people clap, but not Monaghan, maybe, maybe off the head. Ow, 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 ow. A big high one to finish. And cue the applause.
Thank you.
So yun, ah, katapos din ng ah, mamili, mag-grocery, inabot na kami ng gabi at ah, naghihintay kami ng ah, taxi. Mahirap makakuha ng taxi ngayon kasi weekend at ah, maraming tao. So may kanyang, may mga schedule pa. At nagsusubok pa kami sa ibang taxi kasi tinatawagan. Wala kasing ah, pila dito ng taxi. Kailangan may mga contact. Ito yung pina- pinamili namin hanggang Pasko na to. At ah, pang New Year, next week mag uh, go grocery pa ulit kami. Si kasama ko, si Gino. Ayun. Yun po, at uh, kita-kits ulit tayo sa susunod na video ko. Merry Christmas po sa inyong lahat.